Karaster.
Hi guys. Kayo lang ba ang mga ganito? Magagaya niyo to? Hindi.
Diba, guys?
Kasi ako lang nang
Baliktad na kami, guys. Yan na yung babae. Yan.
Na ako magganito, guys. Kasi sasayaw ako ngayon.
Diba, guys?
Di ba, guys? Ano? Kaya niyo ito? Na maganito? Ko sayaw namin, no? Na. Iwan ko lang kung makagiling-giling ano-ano yan, no? Na.
Tingnan mo yan, guys. Oh.
Ang aking Na, ambot.
Tingnan mo.
Ito lang na ako, guys, oh.
Tingnan mo yan, guys. Bakla yan. Bakla. Naging bakla na ngayon yan. Baliktad na kami, guys.
Bakla Na ako ngayon, guys, sabi sa aking asawa, pero hindi, lalaki ako. Ngayon, lalaki ako. Kaya, gayahin niyo to kung gagaya kayo. Ano na? Ano na, Kuya Kim? Ha? Lipstick pa imo, guys, nga.
Yan, guys. Oh.
Hmm?
Yan.
Ah, beautiful girl. Di ba, guys? Meron na kami ito. Ito guys. Pupunta ta doon sa simbahan ngayon. Magganito ako.
Ayan.
Guys, sino ba yan? <laughs> Ha? Guys. Oh. Ito ang aking motor, guys. Pip, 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 pip. Ano, di ba? Mag-drive ko ako ngayon, guys. Kasi alam niyo, ang asawa ko, binisan ako ng ganito. Kasi babae daw ako, hindi ako babae. Lalaki ako. Diba, guys? Oh, ano porma? Kita tan ka. Ah, di ba gwapo?
Para para kita daw.
Ah. Diba? Ano? Ano, guys? Ay, tabi tayo dyan sa motor. Dito naman tayo. Hello, guys! From Mayag, Sison, Surigao del Norte, Junel Estampa, Miss Universe, First Consular. Diba? Ha?
Tig ko na to. Pa. Ito ah, maganda nga kasi ang asawa oh. Oh.
Sana.
Oh, doon. Ano guys? Jogging na kayo guys. Sige. Wala naman akong magsalita guys. Kasi nagsayaw-sayaw lang ako. Kung dito, nag-ikot-ikot lang. Kasi
Nag-ayos ako guys kasi pupunta ako sa ano, simbahan kasi kay may ano ako guys, may tungkulin kasi ako doon, tutupad ako.
pupunta sa simbahan Oo.
Kaya nag-aayos ako guys.
Ayos siya. Eh, pumunta doon sa simbahan. Hindi siya na nagsimba ngayon kasi bukas na. Sabay na kami. Ah, diba guys? Lipstick siya, lipstick po din. Eh,